Isang bilyonaryong lalaki lihim na nagkasala sa sariling janitress. Ngunit nang mabuntis ito, imbes na ipaglaban, itinago niya sa dilim ng kanyang kayamanan. Walang nakakaalam hanggang sa isang gabi, ang lihim na tinago sa loob ng mansyon ay unti-unting nabunyag. Isang putok ng baril, isang sigaw ng babae, at isang hiwagang yumanig sa buong pamilya. Ano ang mas mabigat, ang kahihiyan ng katotohanan, o ang kasalanang tinakpan ng ginto? Panoorin hanggang dulo dahil ang pagtatapos ng kwentong ito ay magpapatanong sa iyo kung may kapatawaran pa ba sa pag-ibig na sinimulan sa kasinungalingan. Sa gitna ng malamig na gabi, sa malawak na mansyon ng pamilyang De Vela, tahimik ang lahat. Tanging tiktak ng lumang orasan sa pader ang maririnig, habang ang ilaw mula sa chandelier ay naglalaro sa marmol na sahig. Sa likod ng mga makintab na kortina, may isang lihim na matagal nang nakatago. Si Marcos de Vela, isang bilyonaryong kilala sa buong Maynila, ay nakatayo sa veranda, hawak ang isang basong alak. Ang kanyang mga mata ay malamig, ngunit may bakas ng kaba sa likod ng kanyang katahimikan. Sa loob ng silid sa ikalawang palapag, maririnig ang mahinang hikbi ng isang babae. Si Lira, ang janitress na minsang naglinis sa mansyon, ay nakaupo sa tabi ng kama, yakap ang kanyang tiyan. Ang tiyan na iyon ay tanda ng kasalanang tinago ng bilyonaryo. Ang hangin sa loob ng silid ay mabigat, punong-puno ng takot at pagkalito. Mula sa labas, kumikidlat. Ang tunog ng kulog ay tila paalala ng nag-aalab na hiwagang bumabalot sa kanilang dalawa. "Marcos," mahinang sabi ni Lira, halos pabulong. Ang kanyang tinig ay nanginginig, parang batang takot na madapa muli. Ngunit sa pintuan, tumambad si Marcos. Nakatitig siya kay Lira na tila nakakita ng multo mula sa nakaraan. "Wala kang dapat ipagsabi," malamig niyang wika. Ngunit sa kanyang mga mata, may halong pangungutya at pangamba. "Buhay mo ang kapalit kung malaman ito ng media." Nanginig si Lira. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na humawak sa unan, habang ang luha ay dahan-dahang bumabagsak sa kanyang pisngi. Lumapit si Marcos, at bawat yapak niya sa sahig ay parang hampas sa dibdib ng babae. Ang amoy ng mamahaling pabango ni Marcos ay humalo sa halimuyak ng gamot na pampahid sa tiyan ni Lira. Ang katahimikan ay bumigat, parang bawat hinga ay kasalanan. Ngunit sa sandaling iyon, may kumatok sa pinto. Tatlong mahihinang katok, ngunit sapat para mapatigil silang dalawa. "Sir Marcos," sabi ng katiwala mula sa labas, "may dumating pong reporter. Galing daw sa Daily Star. May gustong itanong tungkol sa isang buntis na empleyado ninyo." Biglang nanlamig ang katawan ni Marcos. Parang tinamaan siya ng kidlat sa gitna ng dibdib. Ang alak sa kanyang kamay ay tumapon sa marmol, dumaloy na parang dugo. "Paalisin mo siya," sigaw niya, halos punit ang tinig.
Ngunit huli na. Sa ibaba, maririnig na ang yabag ng mga sapatos at ang pag-click ng kamera. Lira ay napatayo, hawak ang kanyang tiyan, nanginginig sa takot. "Hindi ko ito ginusto," bulong niya. "Hindi ko ginusto na maging sikreto." Habang si Marcus ay nakatingin sa kanya, unti-unting bumabagsak ang maskara ng kapangyarihan. Ang bilyonaryong sanay magtago sa likod ng kayamanan ay ngayon hinahabol ng sariling anino. Ang silid ay tila umiikot. Ang mga larawan sa pader ay nakatingin sa kanila, parang mga matang humuhusga. At sa isang iglap, bumukas ang pinto. Sumiklab ang mga flash ng kamera. At doon, sa gitna ng liwanag, tumambad ang larawang magpapabago sa kanilang mga buhay magpakailanman. Si Lira, nakayakap kay Marcus. Habang ang mga mata niya ay puno ng takot, ngunit sa ilalim noon ay may ningning ng isang lihim na katotohanan na matagal nang gustong lumaya. Ang buong silid ay tila tumigil sa paghinga. Ang mga ilaw ng kamera ay kumikislap na parang mga kidlat sa gitna ng bagyo. Si Marcus ay natigilan, nakanganga, habang ang kanyang mga gwardiya ay nagsisiksikan sa likod niya, naguguluhan kung ano ang dapat gawin. Ang reporter na nasa unahan ay nakangiti ng bahagya, hawak ang mikropono na tila espada sa laban ng katotohanan. "Sir De Vela," mahinahon ngunit matalim ang boses nito, "totoo po bang siya ang janitress na inyong itinago matapos mabuntis?" Isang saglit na katahimikan. Tanging hinga ni Lira ang maririnig, mabigat at may halong pighati. Ang mga mata niya ay luhaan, ngunit may tapang na hindi niya pa kailanman pinakita noon. "Hindi ako tinago," mahinang sabi niya, halos basag ang tinig. "Nilayo ako." Ang mga salita niyang iyon ay parang dagok sa mukha ng bilyonaryo. Ang mga taong naroon ay napatingin kay Marcus, ang taong dati kinatatakutan, ngayon ay tila alipin ng sariling hiya. "Lira, huwag," mabilis niyang wika, ngunit pinutol siya ng tinig ng babae. "Nilayo ako sa lahat. Sinabihan akong manahimik para raw sa imahe ng pamilya ninyo." Ang bawat salita ni Lira ay parang dagundong ng kulog sa katahimikan ng mansyon. Ang mga kamera ay patuloy sa pagkuha, bawat luha, bawat paghinga, bawat sandaling tila nakabitin sa pagitan ng awa at paghihiganti. Ang mga larawan sa dingding, ang mga larawan ni Marcus kasama ang mga senador, mga negosyante, at mga politiko, tila napupuno ng alikabok ng kasinungalingan. "Lira, tigilan mo na to," mariing sabi ni Marcus, nanginginig ang kamay. Ngunit hindi na siya pinakinggan ng babae. "Sinabi mong mahal mo ako," sigaw ni Lira, ang luha niya ay bumagsak sa sahig na parang ulan. "Ngunit noong nalaman mong buntis ako, itinago mo ako parang kasalanan." Sa bawat salitang iyon, unti-unting gumuho ang katahimikan sa paligid.
Ang mga tauhan ng media ay nagsisigawan, naglalabas ng mga tanong, nagtutulakan para mas makalapit. Si Marcus ay napaatras, hawak ang ulo, para bang unti-unting nababasag ang mundong kanyang itinayo. Sa kanyang pandinig, umalingawngaw ang mga salita ng kanyang ama noong bata pa siya. Ang pangalan ng De Vela ay hindi dapat madungisan. Ngunit ngayon, sa harap ng lahat, ang pangalan na iyon ay basang-basa ng kahihiyan. Sa sulok ng silid, nakatayo ang ina ni Marcus, si Doña Leticia de Vela, nakasuot ng mamahaling gown, ngunit maputla ang mukha. "Anak," bulong nito, "ano itong ginawa mo?" Si Marcus ay hindi makapagsalita. Ang kanyang bibig ay bumubuka, ngunit walang tinig na lumalabas. Tanging ang mabilis na pintig ng kanyang puso ang kanyang naririnig, tila pinapalo siya ng sariling konsensya. Si Lira ay lumingon sa kanya, at sa unang pagkakataon, walang takot sa kanyang mga mata. "Kahit wala akong yaman, may dangal akong hindi mo kayang bilhin," mahina niyang sabi, ngunit umalingawngaw sa buong silid. Ang reporter ay lumapit, tinutok ang mikropono kay Marcus. "Sir, ano po ang masasabi ninyo sa mga pahayag ng dating janitress ninyo?" Ngunit bago pa siya makasagot, may marinig na iyak, isang bata, mahina ngunit malinaw. Lahat ay napatingin kay Lira. Hawak niya ang isang maliit na kumot at mula rito, sumilip ang isang sanggol. Ang mga mata ng bata ay kasing linaw ng umagang walang bahid ng kasinungalingan. At sa unang pagkakataon, nakita ni Marcus ang kanyang anak. Parang biglang huminto ang lahat ng ingay. Ang mga kamera ay bumagal, ang mga tao ay tumigil sa paggalaw. Tanging ang mahinang pag-iyak ng bata ang umalingawngaw sa mansyon. Si Marcus ay lumapit, nanginginig ang kamay, parang bata na nakakita ng liwanag matapos ang mahabang gabi. "Anak ko," bulong niya, halos hindi marinig. Ngunit si Lira ay umatras. "Hindi mo siya pag-aari, Marcus," mahinahon ngunit mariing sabi niya. "Hindi mo siya kayang itago tulad ng itinago mo ako." Ang mga mata ni Marcus ay namula, ang kanyang dibdib ay bumigat. Ang mga taong naroon ay nagbubulungan, ang mga kamera ay patuloy sa pagkuha. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, si Marcus ay unti-unting lumuhod. Sa unang pagkakataon sa buhay niya, ang bilyonaryo ay yumuko, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa kahihiyan at pagkabasag ng sariling puso. At sa sandaling iyon, bumuhos ang ulan sa labas ng mansyon. Ang mga patak nito ay dumaloy sa mga bintana, parang mga luha ng langit na nakikiramay sa kasalanang matagal nang itinago. Ang mga ilaw ay kumurap at ang kamera ay nag-flash sa huling pagkakataon.
Ngunit ang larawan na iyon, si Marcus na nakaluhod sa harap ni Lira at ng kanyang anak, ang naging simbolo ng pagbagsak ng isang taong minsan ay akala ng lahat ay hindi kailanman madadapa. Ang ulan ay tuluyang bumuhos, parang galit ng langit na matagal nang pinipigil. Sa labas ng mansyon, nagsisiksikan ang mga mamamahayag, mga empleyado, at mga kapitbahay na hindi makapaniwalang ang bilyonaryong Devela ay ngayon basang-basa ng hiya at luha. Sa loob ng silid, ang lamig ng hangin mula sa aircon ay hindi kayang tapatan ang lamig ng katahimikan na bumalot sa kanilang lahat. Si Marcus ay nakaluhod pa rin, habang si Lira ay nakatingin sa kanya, hindi na bilang janitress, kundi bilang isang ina na handang ipaglaban ang dangal ng anak niya. "Hindi ko ginusto ito, Lira," mahinang sabi ni Marcus, halos pabulong, habang ang kanyang tinig ay basag. "Akala ko, mapoprotektahan kita kung ilalayo kita." Ngunit ang babae ay umiling, mabagal ngunit puno ng sakit. "Ang tawag dyan ay takot, Marcus. Hindi protection." Lumapit si Lira sa bintana. Sa labas, tanaw ang mga ilaw ng mga sasakyan, mga kamera na patuloy na kumikislap sa dilim. "Pinili mong itago ang totoo para sa pangalan mo, hindi para sa amin." Ang bawat salita ay tila punyal na bumabaon sa puso ni Marcus. Nakita niya ang sarili sa refleksyon ng salamin, hindi na ang makapangyarihang lalaki na nakikita ng lipunan, kundi isang ama na nabigo, isang lalaking tinakasan ng sarili niyang tapang. "Patawarin mo ako," wika niya, ang luha ay dumaloy sa kanyang pisngi, humalo sa ulan na pumapasok mula sa basag na bintana. "Hindi ko alam kung paano pa babawi." Tahimik si Lira sa ilang sandali. Ang sanggol sa kanyang bisig ay huminga ng malalim, nakatulog sa gitna ng kaguluhan. "Hindi ko alam kung kaya kitang patawarin," sagot niya sa wakas, mahina ngunit malinaw. "Pero kaya kong patawarin ang sarili ko." Ang mga salitang iyon ay parang kulog na nagbukas ng bagong umaga. Si Doña Leticia, ang ina ni Marcus, ay lumapit ng dahan-dahan. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, ngunit ang mga mata niya ay hindi nagalit. "Lira," sabi niya, "ang pagkakamali ng anak ko ay hindi mo dapat akuin." Nagulat si Lira. Ang matandang babae ay humawak sa kamay niya, marahan, parang isang ina na matagal nang hindi humahaplos ng may kababaang loob. "Kung may dapat panagutin, ako iyon. Ako ang nagturo sa kanya na mas mahalaga ang pangalan kaysa sa puso." Natahimik ang lahat. Kahit ang mga tao sa labas, tila nabighani sa eksenang iyon, ang bilyonaryo, ang janitress, at ang matriarka ng pamilya, sabay-sabay na nakatayo sa gitna ng pagbagsak ng kanilang karangyaan.
Ang mga gwardiya ay dahan-dahang isinara ang pinto. Ang mga reporter ay pinaalis, at ang mga ilaw ay unti-unting namatay, maliban sa isang lamp na naiwan sa tabi ng sanggol. Sa ilalim ng mahinang liwanag, huminga ng malalim si Marcus. "Lira, papayagan mo ba akong makita siya? Kahit minsan lang." Tumitig si Lira sa kanya. Ang kanyang mga mata ay hindi na puno ng galit, kundi ng pagod at pag-asa. "Kung gusto mong makita siya," sagot niya, "hindi bilang bilyonaryo kundi bilang ama." Tumango si Marcus, mabagal, habang ang kanyang kamay ay dahan-dahang lumapit sa sanggol. Hinaplos niya ang maliit na kamay ng bata, at sa sandaling iyon, parang biglang tumigil ang ulan sa labas. Ang mundo ay nanahimik at tanging ang tibok ng puso nilang tatlo ang naririnig. Ngunit sa labas ng mansyon, sa kalsadang basa ng ulan, may isang kamera pa ring nakatutok. Isang litratista na hindi umalis, nakuhanan ang sandaling iyon, ang yakap ng ama sa anak, ang luha ng babae, at ang pagbagsak ng kayabangan. Kinabukasan, ang larawan ay lumabas sa mga pahayagan sa buong bansa. Bilyonaryo, yumuko para sa anak na itinago. Nag-ingay ang media, nag-alsa ang mga empleyado, at ang lipunan ay nagbulungan ng mga opinyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may kakaibang katahimikan sa puso ni Marcus. Nagsimula siyang magbenta ng ilang ari-arian, nagsara ng ilang negosyo, at ginamit ang pera para magpatayo ng maliit na foundation para sa mga ina at anak na naiwan o itinago ng lipunan. Sa unang araw ng pagbubukas ng foundation, si Lira ay dumating, tahimik ngunit may ngiti. "Hindi ko akalaing gagawin mo ito," sabi niya. "Wala nang mas huli, Lira," sagot ni Marcus. "Totoo ang sinabi mo. Hindi ko kayo kayang itago habang buhay." Lumapit siya sa anak nila, na ngayon ay marunong nang maglakad, at sa bawat yapak ng bata, parang bawat kasalanan ay nagiging aral. Ang araw ay muling sumikat sa ibabaw ng lumang mansyon ng Devela. At doon, sa gitna ng bagong umagang iyon, nagsimula ang kwento ng pagtubos, hindi ng pera, kundi ng puso. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may isang lihim pa ring hindi nila napag-uusapan. Isang lihim na babalikan sila sa araw na hindi nila inaasahan. Lumipas ang ilang buwan at unti-unting bumalik ang katahimikan sa buhay ni Marcus. Ang dating mansyon ng mga Devela ay hindi na puno ng mga politiko at negosyanteng bisita. Ngayon, mga ina at batang natutulungan ng foundation ang pumupuno sa hardin, mga ngiti na dati ay hindi makikita sa lugar na iyon. Si Marcus ay madalas nakaupo sa ilalim ng lumang puno ng akasya sa gilid ng gusali, nagbabantay habang naglalaro ang kanyang anak.
Ang dating matigas niyang mukha ay may halong kabaitan ngayon, ngunit sa likod ng mga mata niya, may natitirang anino ng takot, takot sa isang bagay na matagal na niyang tinatakasan. Isang hapon, habang humihip ang malamig na hangin, lumapit si Lira, may hawak na sobre. "May dumating na sulat para sa iyo," sabi niya, marahan. Kinuha ni Marcos ang sobre, at nang makita ang tatak, De Vela Holdings, Board of Directors, biglang bumigat ang kanyang dibdib. Binuksan niya ito at nabasa ang mga salita na tila mga sumpa mula sa nakaraan. "Dahil sa iskandalong iyong idinulot, tinatanggal ka sa posisyon bilang CEO ng kumpanya. Ang pamilya ay kailangang magpatuloy ng walang bahid ng kahihiyan." Tahimik si Marcos. Ang mga kamay niyang sanay sa mamahaling panulat ay ngayon nanginginig sa galit at sakit. "Ganoon pa rin sila," bulong niya, halos hindi marinig. "Hindi nila nakita kung paano ako nagbago." Lumapit si Lira, hinawakan ang balikat niya. "Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila, Marcos. Ginawa mo na iyon sa amin." Ngunit ang kanyang mga mata ay malungkot. "Ang pangalan ng pamilya mo hindi mo basta mabubura." Tumango si Marcos at tumingin sa malayo, sa mga bata na tumatakbo sa damuhan. "Hindi ko na kailangan ang pangalan na iyon," mahinang sabi niya. "Mas mahalaga sa akin ang anak ko at ang katahimikan ng konsensya ko." Ngunit sa gabing iyon, habang naglalakad siya pauwi, may isang itim na sasakyan na huminto sa labas ng foundation. Mula rito, lumabas ang isang lalaking nakasuot ng itim na coat, may dala-dalang sobre. Tahimik itong lumapit sa kanya. "Sir Marcos," sabi ng lalaki, malamig ang tinig. "Ito po ay galing sa abogado ng pamilya. Kailangan niyo pong humarap sa korte sa loob ng 3 araw." Napatigil si Marcos. "Anong kaso?" "Custody, sir," sagot ng lalaki. "Ipinapabalik ng pamilya de Vela ang bata. Ang dahilan, hindi ka raw karapat-dapat bilang ama dahil sa iskandalong naganap." Parang tinamaan ng palaso si Marcos sa dibdib. "Ang anak ko. Hindi nila pwedeng kunin sa amin." "Hindi ko po alam ang detalye," tugon ng lalaki, pero malakas ang impluwensya ng lola ng bata. Biglang nanlamig si Marcos. Ang imahe ni Doña Leticia ang pumasok sa isip niya, ang ina niyang minsang nagsabing magbabago, ngunit marahil ay hindi pa rin ganap na tinalikuran ang kapangyarihan. Pagbalik niya sa loob, sinalubong siya ni Lira. Nakita nito ang takot sa kanyang mukha. "Marcos, ano iyon?" tanong niya. Hindi agad siya nakasagot. Ngunit nang abutin niya ang kamay ni Lira, ramdam niya ang panginginig nito. "Lira," mahinang sabi niya, "gusto nilang kunin ang anak natin." Nanlaki ang mga mata ni Lira. Parang biglang bumalik ang lahat ng bangungot, ang takot, ang pagtakbo, ang pagtatago. "Hindi nila pwedeng gawin iyon," sigaw niya. "Hindi mo na kami pag-aari, Marcos. Hindi rin sila." Ngunit bago pa siya makapagsalita, narinig nila ang sigaw ng bata mula sa kabilang silid.
"Nanay! Tatay!" Pareho silang napalingon. Tumakbo sila papasok at doon, sa gitna ng kwarto, may isang basag na bintana. Ang kurtina ay pumapagaspas sa hangin. At ang maliit na laruan ng bata ay naiwan sa sahig. Nawala ang bata. Lumakas ang ulan sa labas. Si Lira ay napasigaw, bumagsak sa sahig, umiiyak, halos mawala ng hininga. Si Marcus ay tumakbo palabas, sumisigaw sa dilim. "Anak ko! Nasaan ka?" Ang mga ilaw ng foundation ay kumurap at sa di kalayuan, may mga aninong nakasakay sa sasakyan na mabilis na umaalis. Ang ingay ng gulong sa kalsada ay parang halakhak ng demonyong matagal nang naghihintay sa pagkakataong ito. Si Marcus ay tumakbo sa ulan, walang sapin sa paa, walang payong, hinahabol ang sasakyang lumalayo. Ang kanyang tinig ay punit, halos sumabay sa dagundong ng kulog. "Anak ko! Ibalik ninyo siya!" Ngunit huli na. Ang itim na sasakyan ay naglaho sa kanto, at ang tanging naiwan ay ang amoy ng gasolina at ang basang kalsada na may mga bakas ng maliit na paa. Si Marcus ay lumuhod sa gitna ng ulan, basang-basa, nanginginig, habang si Lira ay lumapit at niyakap siya ng mahigpit. Pareho silang umiiyak, hindi bilang bilyonaryo at janitress, kundi bilang mga magulang na muling ninakawan ng kanilang anak. At sa gabing iyon, muling nagbalik ang hiwagang minsang akala nila ay nalibing na sa katahimikan. Dahil ang laban na ito ay hindi pa pala tapos. Ang ulan ay hindi tumigil buong gabi. Ang buong compound ng foundation ay puno ng mga pulis, mga tauhan ng barangay, at ilang mamamahayag na muling nakakuha ng balita. Ang mga ilaw ng pulis ay kumikislap sa dilim, habang si Marcus ay nakaupo sa gilid ng ambulansya, nanginginig, hawak pa rin ang laruan ng kanyang anak, ang maliit na stuffed bear na palagi nitong bitbit. Si Lira ay nakasandal sa balikat niya, nanginginig, walang tigil sa pag-iyak. Ang mukha niya ay namamaga sa pagluha, at ang mga kamay niya ay nanginginig habang paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi ko siya binitiwan. Hindi ko siya pinabayaan." Ngunit walang sagot ang gabi. Tanging ang tunog ng ulan sa bubong at ang malayong ugong ng sasakyan ang maririnig. Lumapit ang isang pulis, nakapamulsa at seryosong nakatingin. "Sir De Vela," wika niya, "may mga saksi raw na nakakita sa itim na van na papunta sa direksyon ng Tagaytay." "May plaka ba?" tanong ni Marcus agad, halos mapunit ang boses. "Wala, sir. Tinakpan ng itim na tela. Pero may lumang logo sa likod. Parang tatak ng lumang kumpanya, De Vela Logistics." Biglang napatayo si Marcus. Ang dugo sa kanyang mukha ay biglang nawala. "De Vela Logistics. Pero iyon ay pag-aari pa rin ng pamilya mo," putol ng pulis. Tumahimik ang lahat. Si Lira ay tumingin sa kanya, mabigat ang tingin. "Ibig sabihin ang pamilya mo ang kumuha sa kanya?" "Hindi ko alam," mahinang sabi ni Marcus, nanginginig.
Pero kung sila nga, hindi ko na sila mapapatawad. Lumapit ang hepe ng pulisya, nagbigay ng utos sa mga tauhan. Ipahanap sa lahat ng checkpoint. I-alert ang lahat ng daan papuntang Tagaytay. Si Marcus ay sumakay sa sasakyan, basang-basa pa rin, ngunit hindi makapaghintay. Si Lira ay sumama, walang takot kahit delikado. Habang umaandar ang sasakyan, ang ilaw ng mga poste ay tila nagiging malalabong anino na humahabol sa kanila. Sa bawat liko ng kalsada, ang tunog ng ulan sa bubong ng kotse ay parang tiktak ng oras na nauubos. Hindi ko alam kung anong plano nila, wika ni Marcus, halos pabulong, pero kilala ko si Mama. Hindi niya hahayaang madungisan ulit ang pangalan namin. Tumingin siya kay Lira. Gagamitin niya ang bata para burahin ako. Tahimik si Lira. Ang kanyang mga mata ay namumula, ngunit may apoy ng tapang sa ilalim nito. Kung ganon, kailangan nating maging handa. Hindi ako titigil hangga't hindi ko muling yakap ang anak ko. Habang lumalapit sila sa Tagaytay, lumalakas ang ulan. Ang kalsada ay madulas, at ang mga ilaw ng checkpoint ay kumikislap sa dilim. Ngunit nang dumaan sila sa ikatlong checkpoint, may pulis na lumapit at nagsabing, "Sir, may van na dumaan kanina. Itim, walang plaka. Papunta sa lumang rest house sa dulo ng kalsada." Rest house, tanong ni Marcos, kumunot ang noo. Pag-aari ng pamilya de Vela dati, sir. Matagal nang sarado. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Marcos. Doon nila dinala ang anak ko di. Agad niyang pinaharurot ang sasakyan. Sa bawat kilometro, bumibigat ang hangin. Ang mga puno sa gilid ng daan ay sumasayaw sa hangin, at ang mga kidlat ay kumikislap na parang mga matang nagmamasid. Pagdating nila sa lumang rest house, halos wala ng ilaw. Ang malaking gate ay kinakalawang na, at ang hangin ay puno ng halimuyak ng lumang kahoy at alikabok. Dito ako lumaki, mahinang sabi ni Marcus, habang bumababa ng sasakyan. Dito ako unang natutong matakot. Si Lira ay sumunod, nanginginig ngunit matatag. Sa loob, madilim. Ang tunog ng kanilang mga yabag ay umaalingawngaw sa lumang sahig. Marcos, bulong ni Lira, sigurado ka bang nandito sila? Bago siya makasagot, may narinig silang iyak, mahina, ngunit malinaw. Isang tinig ng bata. Nanay! Tatay di. Tumakbo si Lira, halos madapa, habang si Marcus ay sumunod, hawak ang flashlight. Sa dulo ng pasilyo, may pinto na nakasara. At mula sa loob, naririnig nila ang mahinang tinig ng bata. Nanay, ang lamig po di.
Si Lira ay napaiyak, tinadyakan ang pinto, ngunit nakalock. "Buksan mo to," sigaw ni Marcos, paulit-ulit, hanggang sa naputol ang kahoy at bumukas ang pinto. Sa loob, may maliit na kama at doon, nakaupo ang kanilang anak, nanginginig, hawak ang lumang kumot. Agad silang lumapit, niyakap ang bata, at ang mga luha nila ay nagsanib. "Anak ko," hikbi ni Lira, "salamat sa Diyos ti." Ngunit bago pa sila makalabas, may sumara sa pinto sa likod nila. At mula sa dilim, isang tinig ang narinig. "Hindi mo siya pwedeng dalhin, Marcos." Tumalikod sila at doon, sa liwanag ng kidlat, tumambad si Doña Leticia. Nakatayo, malamig ang mga mata, hawak ang baril. "Ang batang iyan," sabi niya, "ay Devela. At walang karapatan ang janitress na magdala ng pangalan namin." Si Lira ay napatigil, nanginginig sa takot. Ngunit si Marcos ay humarap sa ina niya, walang takot. "Hindi mo siya pag-aari, Mama." Ang tinig niya ay buo, puno ng galit at pighati. "Hindi mo kami pag-aari." Ngunit bago pa siya makalapit, pumutok ang baril. Ang tunog ay umalingawngaw sa buong bahay. At sa isang iglap, ang lahat ay napuno ng sigaw, luha, at liwanag ng kidlat na naghiwa sa dilim. Ang tunog ng putok ay tumigil kasabay ng pagtigil ng ulan. Sa loob ng lumang rest house, bumalot ang katahimikan na tila huminto ang oras. Si Marcos ay nakatayo pa rin, ngunit ang kanyang balikat ay nanginginig. Sa sahig, bumagsak ang baril mula sa kamay ni Doña Leticia. Ang bala ay hindi tumama sa kanya. Sa huling segundo bago pumutok, itinulak ni Lira si Marcos, at ang bala ay tumama sa dingding, ilang pulgada lang ang layo sa kanilang anak. Si Doña Leticia ay natigilan, hawak ang dibdib, habang dahan-dahan siyang napaupo. Ang mga mata niya ay puno ng luha, hindi dahil sa galit, kundi sa biglang pag-unawa sa sarili niyang ginawa. "Anong nangyari sa atin?" mahinang sabi niya, nanginginig. "Akala ko ang lahat ng ito ay para sa dangal ng pamilya." Lumapit si Marcos, dahan-dahan, at hinawakan ang kamay ng ina. "Hindi mo na kailangang ipagtanggol ang pangalan natin, Mama," sabi niya, habang ang luha ay dahan-dahang dumadaloy sa kanyang pisngi. "Wala nang saysay ang pangalan kung wala nang puso ang mga may dala nito." Tahimik si Doña Leticia. Ang mga mata niya ay tumingin kay Lira, ang babaeng minsang itinuring niyang kahihiyan, ngunit ngayon nakayakap sa kanyang apo, umiiyak sa kaluwagan. At doon, sa unang pagkakataon, ngumiti siya. "Alagaan ninyo ang bata," mahinang sabi niya. "Siguraduhin ninyong hindi siya lalaking katulad ko." Tumayo si Marcos, niyakap ang ina ng mahigpit. Ang yakap na iyon ay parang pagtapos ng isang digmaan, matagal, mabigat, ngunit totoo. Lumabas sila ng rest house habang unti-unting tumitila ang ulan. Sa labas, ang mga pulis ay dumating, ngunit wala nang kailangang habulin. Ang gulo ay natapos na. Ang araw ay sumisilip na mula sa ulap, at sa unang pagkakataon, sumikat ito sa ibabaw ng lupaing Devela na may dalang kapayapaan.
Pagkaraan ng ilang buwan, muling binuksan ni Marcus at Lira ang foundation. Ngayon, may bagong pangalan ito, Liram Foundation, hango sa pinagsamang pangalan nila, simbolo ng pagkakaisa at bagong simula. Maraming mga bata at ina ang natutulungan doon, at sa gitna ng mga bulaklak sa hardin, madalas makikita si Marcus at ang kanyang anak, naglalaro, walang bantay, walang takot. Si Lira ay nagtuturo sa mga kababaihang gustong magsimulang muli, habang si Marcus ay tahimik na gumagawa sa likod, malayo na sa mundo ng kapangyarihan at kasinungalingan. Minsan, sa dapit hapon, nakaupo silang tatlo sa ilalim ng acacia tree, ang parehong lugar kung saan nagsimula ang lahat ng sakit. Ngunit ngayon, iyon na ang lugar ng kanilang kapatawaran. "Papa," sabi ng bata, habang nakatingala sa langit, "bakit lagi pong may ulan bago sumikat ang araw?" Ngumiti si Marcos. "Kasi, anak, minsan kailangan munang umulan bago mo makita ang tunay na liwanag." At sa huling pagkakataon, tumingin siya kay Lira. Wala nang takot, wala nang hiya, tanging pag-ibig at katahimikan na pinaghirapan nilang makamit. Ang hangin ay dumaan sa paligid nila, dala ang halimuyak ng bagong simula. At doon nagtapos ang kwento ng isang bilyonaryong minsang itinago ang kanyang kasalanan, ngunit natutong harapin ito, yakapin ang kanyang pagkatao, at muling hanapin ang liwanag sa gitna ng kahihiyan. Sa huli, hindi kayamanan o pangalan ang nagbalik ng ligaya, kundi ang tapang na magmahal ng totoo.